Pangulo Dugo, maaari mo bang itigil ang pagpatay sa mga sibilyan?
Nainis si Putin sa mga tanong sa kanya sa Alaska. Sigurado akong umaasa siyang pwede niyang ipakulong ang mga reporter tulad ng ginagawa niya sa Rusya. Sa Rusya ni Putin, sinasabing may kalayaan ang mga mamamahayag. Wala lang silang kalayaan pagkatapos nilang magtanong ng mahihirap na tanong. Pero dito sa Estados Unidos, walang nagawa si Putin. Nagkunwari siyang di marunong mag-Ingles. Panoorin mo.
Ginoong Putin, papayag po ba kayo sa tigil putukan?
Ginoong Putin, mangangako po ba kayong hindi hahadlangan ang mga kailangang gawain?
Tara na mga kaibigan. Salamat, kuya.
Pasensya na sa hindi magandang kalidad. Iyan na ang pinakamaganda naming meron. Kung si Putin ay nagsasalita roon, hindi ko siya maririnig sa Russian. Pero alam nating marunong siya mag-Ingles. Sa totoo lang, sinanay siya bilang isang ahente ng K G B sa Soviet Union, kung saan ang pangunahing layunin nila ay labanan at manmanan ang kanluran. Kaya naman, mahusay siyang magsalita ng Ingles. Mahusay din siyang magsalita ng Aleman dahil naitalaga siya noon sa silangang Alemanya. Ngayon, nagkukunwari na lang siyang hindi marunong mag-Ingles kapag ayaw niyang sagutin ang mahihirap na tanong. At hindi ito ako na nag-iisip lang ng sobra. Pero sa katunayan, may nakaschedule na panayam si Putin sa Fox News kasama si Bret Baier. Pero nagdesisyon siyang kanselahin ito matapos niyang marinig ang mamamahayag sa airbase. Sa katunayan, pagkatapos ng kanyang pagpupulong kay Trump, nagbigay ng press conference si Putin kung saan nagbigay lang siya ng pahayag at partikular niyang hiniling na walang tanong na ibibigay. Ganyan gumawa ng press conference ang mga Ruso. Walang press, walang conference, si Vladimir Putin lang. Pagkatapos ng conference, agad bumalik sina Putin at ang delegasyon niya sa Moscow. Hindi umayon sa inaasahan ni Putin ang pulong. Sa video na ito, aalamin natin ang nangyari kahapon at dahilan ng mabilis na pag-alis ni Putin mula Alaska. Bago tayo magsimula, gaya ng dati, siguraduhin pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong ito para mapalaganap ang katotohanan. Simulan na natin. Kita mo, si Putin ay talagang natatakot na para sa kanyang kaligtasan. Dahil dito, hindi natuloy ang pagpupulong noong nakaraang linggo na inaasahan ni Pangulong Trump. Sinabi ni Pangulong Trump na may mga tao na sobra ang pag-aalala sa kaligtasan, kaya binigyan niya ng isang linggo ang Russian Security Services para mauna sa Alaska bago si Putin at tiyakin ang kaligtasan ng lahat.
Sa tingin ko, kulang pa rin iyon para mapakalma ang paranoia ni Putin. Kasi kahapon ng umaga, nagpadala si Putin hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong decoy na eroplano mula Russia papuntang Alaska para siguraduhin na walang susunod sa kanya. Kahit ang Russian media na kontrolado ng Kremlin ay hindi rin alam ang pangyayaring ito. Patuloy silang nagpo-post sa Twitter tungkol kay Putin na tumatawid sa United States airspace. At pagkatapos ay binabawi ang mga tweet nila, sinasabi na, ay decoy plane lang pala yon. Ginawa nila ito minsan, tapos inulit nila. At pagkatapos inulit pa ulit nila. Napapaisip na ako kung si Putin ba talaga ang leader ng pangalawang pinakamalakas na militar dahil nakakahiya na ito. Ngayon, ang biktima ang nagpapatawa palalo sa sitwasyong ito, para sa akin, ay ang katotohanang sinayang ni Putin ang pera ng mga Ruso sa pagpapadala ng tatlong pain na eroplano. Habang ang mga mamamahayag ng Russian State Television ay nagrereklamo sa Alaska na hindi sila nabukan ng maayos na hotel ng kanilang kumpanya. Tingnan mo kung saan sila natulog. Nakakatawa talaga.
Akala ko nung una ay biro lang pero sinabi nga na dahil ito sa pagpupulong.
Dati akala ko iba, pero ngayon sikat na panahon sa mga turista. Lahat ng hotel, dahil peak season ng mga turista, ay puno sa Anchorage, kaya lahat ng hotel sa Anchorage ay nakabook na. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung saan kami inilagay ng mga mamamahayag mula sa Russia, kung saan nila kami inilagay, mga mamamahayag na Ruso. Inilagay kami sa lokal na estadium. Tingnan natin ang loob. Mukhang isang improvised na kampo ito. Ganito ang itsura nito. Isang pansamantalang kampo, sa tingin ko. Siguro pwede itong tawaging kaya sino ang nakahanap ng swerte. Narito ang mga kwartong ito na hindi ko alam kung ano ang itatawag.
Swerte siya. At ah, ganito ang mga kwarto, di ko alam tawag dito.
Naglagay dito ang mga Ruso, uh, dito tumutuloy ang mga Russian na mamamahayag. Ito halimbawa ang aking storage room. May nakahanap na ng saksakan, nakahanap ng saksakan, nagsampay ng mga plantsa. At doon huminto ang ating mga piloto. Sige, magplantsa tayo ng mga damit dito. At doon, nakaayos na ang ating mga piloto. Subukan ang kama para maintindihan mo. Para maramdaman mo kung gaano ito kalambot. Pakiramdam ko, sapat na ang tunog. Lugar ng tulugan pagkatapos ng sampung oras na biyahe sa eroplano, parang lilipad ka sa hangin pero may iba talagang problema. Tanong kung papatayin ang ilaw sa gabi at kung mag-iingay pa rin ang bagay na iyon.
Ang tanong dito, papatayin ba ang ilaw sa gabi?
Magpapatuloy ba ang bagay na yan sa paggawa ng ingay na yan?
Yung gumagawa ng video ay niloko ng boss niya kasi nakita ko kahapon sa Alaska, higit limang daan ang presyo ng normal na hotel room. Kaya tiyak na tinaasan ang mga presyo dahil sa huli, ang lungsod na ito ang naging sentro ng pandaigdigang politika. Pero hindi naman naubusan ng mga kwarto sa hotel. Mahal lang talaga ang mga kwarto. Dapat alam ito ng mamamahayag na Ruso dahil siya ang nagko-cover sa delegasyon ng Russia na may mga kwarto sa hotel. Para sa mga mamamahayag, sa folding bed sa stadium sila natutulog. Hindi handa ang Russian state television na gumastos ng limang daang dolyar kada gabi para sa mga tao nila. Maliban na lang, syempre, kung bahagi ka ng gobyerno. Tingnan mo ang pagkain na binibigay sa kanila tuwing umaga.
Medyo payapa ang gabi at nakapagpahinga ako ng mga tatlong oras.
Lumipas ang gabi ng medyo payapa. Nakapagpahinga ako ng mga tatlo o tatlot kalahating oras. Kumilos na ang tagapag-ayos. Sa wakas, pinatay na ng mga tagapag-ayos ang mga ilaw sa loob ng stadium ng aming improvised na tent city. Malakas pa rin ang ugong ng exhaust. Nang inaantok ako, naisip kong parang nasa refrigerator ako. Tuwang-tuwa ako sa almusal ngayon, isang batya ng hangin, ilang prutas at tuna salad na natira pa kahapon na nandito pa rin simula kahapon. Nandito na ang kahon ng chips. Salamat sa mga nag-organisa ng libreng tubig. Uminom lang kayo.
Tubig? Uminom ka lang, walang problema.
Ngayon, balikan natin si Vladimir Putin dahil noong papalapit na siya sa entablado para sa photo op ng pagpupulong na ito, biglang dumaan sa himpapawid ang isang B two bomber at mga F twenty-two fighter jet. Hindi nito napakalma si Vladimir Putin. Ngayon palabas lang ito. Isang palabas na hiniling ni Vladimir Putin dahil gusto niyang muling manalo sa Russia para sa lokal na politika. Hindi ko alam kung panalo ito para kay Pangulong Trump, lalo na't marami ang umaasa sa kanya at pumayag siyang makipagkita sa isang international na kriminal. Isang araw bago ang summit, nakausap namin si General Petraeus sa podcast at sinabi niya ito bilang paghahanda sa pagpupulong ni Pangulong Trump kay Putin. Ano ang inaasahan niya kay Pangulong Trump?
Maikli lang ang clip kaya gusto ko agad pakinggan. May nabanggit kang interesante sa libro mo. Mas delikado ang mahina ang pagpapatupad ng polisiya kaysa dinamita sa kamay ng bata. Ngayon, hindi ko alam kung gusto mong sagutin ito. Pero sa tingin mo ba ay nagiging problema na binibigyan ni Pangulong Trump ng mga deadline ang Russia? Pero sa palagay ko, kahit papaano, hindi naman niya tinutupad ang ultimatum na siya mismo ang nagtakda. Bago sagutin ni General, may mabilis na pakiusap sa mga nanonood. Pakiusap! Siguraduhin ninyong pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Nakakatulong ito sa amin sa algorithm para mas maraming makapanood ng podcast na ito, na nagbibigay daan para makakuha kami ng mga panauhin tulad ni General Petraeus. Ngayon, dumiretso na tayo sa kanyang sagot.
Ah, sa tingin ko, yan ang isa sa mga malaking tanong pagkatapos ng summit na ito. Kamakailan, nagbanta siya ng masamang kahihinatnan kung hindi sisimulan ng Russia ang tigil putukan. At kung hindi iyon gagawin ni Putin, uh, kung hindi siya papayag sa susunod na pagpupulong at iba pa at hindi magpapakita ng seryosong intention, sa tingin ko talagang ipatutupad ng Pangulo ang kanyang mga banta tungkol sa karagdagang mga parusa, karagdagang tulong para sa Ukraine at hihikayatin ang mga leader ng Europa na kumpiskahin ang tatlong daang bilyon sa reserbang Ruso na nakatenga sa mga bangko ng kanilang bansa at gamitin ito sa mas makabuluhang paraan. Ibig sabihin, ibigay ito sa Ukraine marahil mahigit dalawampu't limang bilyon kada buwan o katulad niyon. Pero muli, para patuloy na pahirapan ng Russia, hindi lang sa larangan ng labanan kung saan dapat nating gawin ang lahat para tulungan ang Ukraine na kahit papaano ay mapigilan ang mga Ruso sa labanan, kung hindi man sila mapaatras, kundi pati na rin sa aspeto ng ekonomiya at pananalapi. At nagpapakita na ngayon ang Russia ng mga palatandaan ng epekto ng mga parusa ng hindi na nakakabenta ng kasing dami ng langis tulad ng dati o pagbebenta nito sa mas mababang presyo na siyang kasunduang inayos ng nakaraang administration ng United States para matiyak na hindi biglang tataas ang presyo ng langis sa kanilang bansa kung aalisin mo ang mga anim, pito o walong milyong bariles kada araw na inilalabas ng Russia sa pandaigdigang merkado. At ito rin, siyempre, ang nagdudulot ng tension sa relasyon ng United States at India dahil ang India ay isa sa mga bansang bumibili ng milyon-milyong bariles ng krudong langis mula Russia araw-araw sa mas mababang presyo. Uh, na pagkasunduan ito kasama ang Estados Unidos pero mukhang hindi na ito aprobado ng White House ngayon. Kung
Kung interesado kang pakinggan ang buong podcast, maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng pag-click sa link sa card sa itaas o sa link sa description sa ibaba. Pero gaya ng sinabi ni General Petraeus, maraming malalaking pahayag si Trump bago ang pulong na ito. Pero sa kasamaang palad, Wala namang nangyari talaga. Siguro dapat nating asahan ito dahil hindi niya matatapos ang digmaan sa Ukraine kung wala ang Ukraine sa pulong. Parang wala rin tayong nagawang pag-usad sa paghikayat sa Russia na itigil ang digmaan. Kahit matapos ang pulong, inuulit pa rin ni Putin ang sinabi niya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Dapat tugunan ang ugat ng sigalot para mapatigil ng Russia ang pananakop. Sinabi niya ito sa press conference na hindi pinayagang magtanong ang media. Pakinggan natin.
Kasabay nito, naniniwala kami na para tumibay at magtagal ang kasunduan, dapat alisin ang lahat ng ugat at pangunahing dahilan ng sigalot. Paulit-ulit naming sinabi na dapat isaalang-alang ang lehitimong alalahanin ng Rusya at ibalik ang balanse ng seguridad sa Europa at sa buong mundo rin. At sang-ayon ako kay Pangulong Trump gaya ng sinabi niya ngayon na natural lamang na dapat tiyakin din ang seguridad ng Ukraine.
Oh, hulaan mo! Maging ang Russia ay napansin na hindi karaniwan na walang tanong mula sa media sa mga press conference. Kaya nga ang tagapagsalita ni Putin, si Peskov, ay naglabas ng pahayag na nagpapaliwanag kung bakit hindi tumanggap ng anumang tanong si Putin. Ayon sa kanya, naging komprehensibo na raw ang kanilang mga pahayag pagkatapos ng pag-uusap. Kaya napagdesisyunan na huwag nang tumanggap ng mga tanong mula sa mga mamamahayag sa press conference. Sa kabutihang palad para sa ating lahat, nagpasya si Pangulong Trump na magsagawa ng press conference or siguro isang panayam kaagad pagkatapos ng pulong na ito. At nagbigay siya sa atin ng kaunting dagdag na detalye sa panayam na yon. Mas marami siyang ibinunyag kaysa kay Putin, pero hindi lahat. Pero bago tayo pumunta sa press conference, gusto ko munang ipakita ang pahayag na ginawa ni Pangulong Trump habang nakatayo siya sa tabi ni Putin. Maraming maraming salamat. Ngayon, hindi ko ito maintindihan. Para itong mga bagay na pang high school na tipong, ay may mahalaga akong sasabihin, pero hindi ko sasabihin sa'yo. Ganyan din ang sinasabi ni Pangulong Trump na marami kaming napagkasunduan. Maraming bagay na hindi namin napagkasunduan ay hindi naman mahalaga, pero may isang bagay na talagang mahalaga. Kung ano yon, hindi ko muna sasabihin sa inyo ngayon. Sa katunayan, sa panayam sa kanya pagkatapos ng kaganapan, tinanong siya ng direkta kung ibubunyag ba niya kung ano ang bagay na ito. May kaugnayan ba ito sa NATO? Ito ang sabi niya.
Nag-usap kami, mukhang gusto niya itong mangyari.
Sa press conference mo, tinalakay ang mga napagkasunduan. May malaking issue kayong di magkasundo. Handa ka bang ilantad yon? Hindi.
Mas gusto kong wag na lang. Siguro may ibang maglalantad niyan sa publiko. Malalaman din nila. Pero hindi, ayokong gawin yon. Gusto kong makita kung kaya naming tapusin ito. Wala pang kasiguraduhan, di pa tapos ang lahat. At kailangan pumayag ang Ukraine. Ibig kong sabihin, alam mo, kailangan pumayag si Pangulong Zelensky. Pero isa itong napakasamang digmaan kung saan marami siyang natatalo. Pareho silang dalawa. Sana matapos na ito, malaking tagumpay para sa kanila. Kalimutan mo na ako. Para sa kanila. Ngayon,
Kung mahilig ako tumaya, masasabi kong ang hindi pagkakasundo ay tungkol sa lakas ng hukbong sandatahan ng Ukraine at mga sandatang maaaring makuha o gawin ng Ukraine matapos ang tigil putukan at kasunduang pangkapayapaan. Matagal nang hinihiling ni Putin na i-demilitarize ang Ukraine at itigil ang pagtanggap nito ng armas mula sa Estados Unidos at Europa, bukod sa pagtatangkang sakupin ang bansa. Pero mula sa pananaw ng Ukraine, wala namang saysay ang pagkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan dahil kung sinusubaybayan ninyo ang pananakop o digmaan na ito mula pa noong dalawang libo at labing apat, matatandaan ninyo na nagkasundo na ang Ukraine at Russia sa napakaraming kasunduang pangkapayapaan, napakaraming tigil putukan, at si Putin ay nilabag niya ang bawat isa sa mga iyon. Kaya maliban na lang kung magkakaroon ng tamang mga garantiya sa seguridad ang Ukraine mula sa mga kaalyadong kanluranin o kung sino man ang nakikipagkasundo para sa kapayapaan, hindi talaga titigil ang Ukraine sa pakikipaglaban. Hindi ibig sabihin na gusto ng Ukraine sakupin ang Russia. Patuloy lang nilang sisiguraduhin na bumagsak ang ekonomiya ng Russia habang si Putin ay nagpiprint ng bilyon-bilyon, daan-daang bilyong dolyar para mabayaran ang mga sundalong namamatay para sa walang saysay niyang pananakop. Siya nga pala, balik tayo sa panayam na ginawa ni Pangulong Trump, nagbahagi rin siya ng isang kawili-wiling bagay kung saan hindi siya maglalagay ng karagdagang mga parusa sa Russia. Hindi niya bibigyan ang Russia ng mabibigat na parusa na ipinangako niya bago ang pagpupulong dahil ayon kay Pangulong Trump, naging maayos ang pagpupulong. Kahit na mukhang hindi naman nagbigay ng anumang kompromiso ang Russia pagdating sa tunay na paghahanap ng kapayapaan, pero malalaman pa natin ang iba bukas. Clip ni Pangulong Trump tungkol sa sekundaryang taripa.
Nang sabi mo bago ka dumating na mabigat ang kahihinatnan para kay Vladimir Putin, naging interesante yon para sa akin. Ako ang magtatakda kung ano ang ibig sabihin ng mabigat. Hindi bibili ng langis mo ang India, hindi rin bibilhin ng European Union. Eh, at bakit sa likod ng isip ko ay iniisip ko, sandali lang, si Donald Trump ay kakadelay lang ng uh, posibleng pagtaas ng taripa sa China.
Bakit ko naiisip na malamang ay iniisip na ni Pangulong Trump ang mga susunod na mangyayari na baka kung kinakailangan, iyon ang magiging bahagi ng mga magiging bunga?
Eh dahil sa nangyari ngayon, sa tingin ko hindi ko na kailangang isipin pa yon. Ngayon, baka kailangan ko ng pag-isipan yon sa loob ng dalawang linggo o tatlong linggo o kung kailanman, pero hindi natin kailangang isipin yon sa ngayon. Maayos ang pagpupulong.
Maayos. Sige, naisip mo ba minsan si Hillary Clinton ang may akda ng biniling Russian disinformation dossier, ang may akda ng